Kung isa ka sa mga seniors na laging iniinda ang pananakit ng kasukasuan, lalo na kapag malamig o pagod, baka mataas na ang uric acid mo. Alam mo yung pakiramdam na parang may tusok sa daliri o bigat sa tuhod? Hindi lang katawan ang nasasaktan, pati bulsa at minsan pati loob, lalo na kung paulit-ulit na lang. Parang bisitang ayaw umalis, laging may dalang abala. Pero teka lang, huwag mawalan ng pag-asa. May mga pagkaing natural, ligtas at aprobado ng mga doktor na pwedeng makatulong pababain ang uric acid. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki o maghanap ng exotic na sangkap. Nasa paligid lang sila, madalas nasa palengke, minsan nasa ref mo na. At kung ikaw man ay nag-aalala para sa sarili mo o sa mahal mong senior sa bahay, tandaan mo ito. Bawat tamang kain ay hakbang palayo sa sakit at hakbang papunta sa mas masiglang pamumuhay. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa lahat ng masarap, kundi sa pagdiskubre ng mga alternatibong masarap at masustansya rin. Ang mga pagkaing ito, hindi lang basta aprobado ng mga eksperto. Subok na rin ng mga lola't lolo na may sariling kwento ng paggaling at pag-asa. Kaya samahan mo kami ngayon sa isang makabuluhang usapan tungkol sa uric acid at kung paano natin ito pwedeng kontrolin sa simpleng paraan. At kung gusto mo pang matuto ng mga tips para sa mas masaya, mas aktibo, at mas malusog na senior life, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Dahil sa dulo ng araw, lahat tayo ay deserve ang buhay na magaan, masigla, at walang sakit ng ulo o kasukasuan. Pero bago tayo dumiretso sa listahan ng mga pagkain, saglit lang, ano nga ba ang uric acid? Ito ay isang waste product na nililikha ng katawan kapag binabasag ang purines, mga substansyang nasa ilang pagkain at natural ding ginagawa ng katawan. Kadalasan natutunaw ito sa dugo, dumadaan sa kidneys at nailalabas sa ihi. Pero kapag sobra ang produksyon o mahina ang paglabas, naiipon ito sa dugo at diyan nagsisimula ang problema, gout, kidney stones, at iba pang komplikasyon. Kaya tara na, kilalanin natin ang unang pagkain na pwedeng makatulong. Pagkain number 1, saging. Ang kaibigan ng may uric acid. Kung may Most Friendly Fruit Award, panalo na to. Mula almusal hanggang merienda, parang laging may saging sa eksena, parang tito mong laging may baong kwento sa family reunion. Dito sa Pilipinas, halos bawat kanto may tindang saging. Minsan nga, parang sila pa ang nauunang bumati sa'yo. "Uy, kain na." At hindi lang siya pang display, may silbi talaga. Ang saging ay loaded sa potassium na parang bodyguard ng kidneys natin. Tumutulong itong i-regulate ang uric acid sa dugo, kaya kung may gout o mataas ang uric acid, saging ang isa sa mga pinaka-safe mong kakampi.
Walang lutuan, walang komplikasyon. Buksan mo lang, kagatin, tapos na. Parang instant reward sa pagiging health conscious. At para sa ating mga seniors, sobrang convenient. Walang kutsilyo, walang kalan, walang stress. Kung may prutas na parang nagsasabing relax ka lang, ako na bahala, ito na yon. Kaya kung gusto mong maging mas masigla habang binabawasan ng uric acid, isama ang saging sa araw-araw. Hindi lang ito pampalusog, pampasaya rin. Saging, simpleng prutas pero may superpowers. Bago tayo magpatuloy, isang tanong lang, ikaw ba o may mahal ka ba sa buhay na nakararanas ng problemang ito? I-type an isa kung oo at 0 kung hindi naman. Ngayon, kung gusto mo naman ng prutas na parang spa treatment sa plato, tara, kilalanin natin si Pipino. Pagkain number 2, Pipino, ang pangpawala ng init at uric acid drama. Kung may gulay na laging chill, laging fresh at laging handang tumulong, pipino na yan. Hindi siya maingay, hindi maarte pero grabe kung magtrabaho. May natural diuretic powers ito, ibig sabihin tinutulungan tayong ilabas ang sobrang uric acid sa ihi. Parang may sariling clean-up crew sa loob ng katawan. Kaya kung pakiramdam mo ay may rally sa tuhod mo o may nagpipiket sa kasukasuan, baka kailangan mo lang ng pipino break. Isang hiwa lang tapos parang may peace talks na agad sa loob ng katawan. At bonus alert, pampapayat din ito. Oo, habang nililinis ang katawan mo, tinutulungan ka rin nitong magbawas ng timbang. Parang multitasking na gulay, nagde-detox, nagde-diet at nagde-deliver ng sarap. Seniors love it kasi sobrang dali lang ihanda. Hiwa-hiwain mo lang, isama sa salad o gawing infused water, parang social na spa drink pero galing lang sa palengke. Kaya next time na mag-isip ka ng merienda o side dish, huwag kalimutan si Pipino. Tahimik pero maaasahan. Pipino, ang gulay na hindi lang pampababa ng uric acid kundi pampagaan din ng araw mo. Kung si Pipino ay parang spa, si talbos ng kamote naman ay parang lola, simple, matalino, at laging may baong ginhawa. Tara, kilalanin natin ang gulay na ito na hindi lang pang probinsya, kundi pang matalinong kalusugan din. Pagkain number 3, talbos ng kamote, ang gulay na may puso at lakas. Kung may gulay na tahimik lang pero may matinding kakayahan, si talbos ng kamote na yan. Hindi flashy, hindi mahal, pero grabe kung magbigay ng tulong sa katawan, parang lola mong tahimik pero palaging may baong milagro. Alam mo ba, sa likod ng simpleng anyo ng talbos, may taglay itong antioxidants na parang mga sundalong nagbabantay sa ating kasukasuan. Kapag may banta ng gout o inflammation, sila ang unang sumasagupa. Parang may Avengers sa plato mo pero imbes na spandex nakadahon. At ang preparasyon. Walang drama. Mas madali pa itong lutuin kaysa sa maghanap ng remote sa ilalim ng sofa.
Gisa lang sa bawang at kaunting mantika o gawing salad, solve na. Minsan nga kahit ang mga apo napapa, "Wow, ang bango," at biglang nagiging fan ng gulay. Talbos ng kamote, ang gulay na kayang magpadakul sa mga bata at magpaginhawa sa mga seniors. Sa bawat subo, parang may mensahe itong binubulong sa katawan mo. "Ayos lang yan, ako na ang bahala." Kaya kung gusto mong maging mas matatag, mas magaan, at mas masigla, isama na si talbos sa iyong weekly menu. Hindi lang ito gulay, isa itong paalala na minsan ang simpleng bagay ang may pinakamalaking epekto. Ngayon naman, lipat tayo sa isang pagkain na madalas nasa ref pero minsan hindi napapansin, low-fat dairy. Oo, kahit si gatas at yogurt may ambag sa laban kontra uric acid. Tara, silipin natin kung paano sila naging certified health allies. Pagkain number 4, low-fat dairy. Malusog sa katawan, malambing sa puso. Kung may pagkain na parang comfort hug sa loob ng ref, low-fat dairy na yan. Gatas, yogurt, keso, hindi lang sila masarap kundi parang mga kaibigan mong laging handang dumamay. Tahimik lang sila sa sulok ng grocery shelf pero grabe kung magbigay ng tulong sa katawan. Para sa mga seniors, ang low-fat dairy ay parang kabarkada sa kalusugan. Mataas sa calcium at protein, kaya panalo sa buto at joints. Pero ang hindi alam ng marami, may mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong din ito sa pagpapababa ng uric acid. Oh, di ba? Parang dessert na may diploma. Isipin mo na lang, isang tasa ng yogurt na may paborito mong prutas sa ibabaw. Parang may party sa ref pero ang theme ay healthy and happy at huwag kalimutan si keso. Hindi lang siya pampagana sa spaghetti o pandesal, kundi may nutrients din na tumutulong sa katawan. Parang lolo mong tahimik pero biglang may wisdom bomb, ganun ang dairy. Kaya kung may nagtatanong kung bakit ka may baong gatas, sabihin mo lang, "Ah, ito." Hindi lang basta inumin, superhero to. Hindi nga lang naka-cape pero may calcium powers. Sa susunod na mag-grocery ka, silipin ang low-fat dairy section. Baka andun lang ang susi sa mas magaan na pakiramdam at mas masiglang araw. Ngayon, kung gusto mo ng prutas na parang laging may baong good morning energy, kilalanin natin si mansanas. Hindi lang siya pang lunchbox, isa rin siyang champion sa laban kontra uric acid. Pagkain number 5, mansanas, ang prutas na laging may dalang ginhawa. Kung may prutas na laging presentable, laging mabango, at laging may ambag sa kalusugan, mansanas na yan. Hindi lang dahil sa kasabihang "An apple a day keeps the doctor away" na parang mantra ng mga lola't lolo, kundi dahil may totoong silbi ito sa ating katawan.
Mayaman ito sa pectin, isang uri ng fiber na tumutulong i-bind ang uric acid para mailabas sa katawan. Parang traffic enforcer sa loob ng katawan. O uric acid, dito ang labas. Pero syempre kahit gaano kasarap ang mansanas, tandaan natin, ang sobrang tamis ay hindi laging kaibigan. Para sa mga seniors, mas okay ang sweet but not too sweet, parang love life na may boundaries. Kaya kung pipili ka ng mansanas, piliin yung hindi masyadong sugary at huwag naman yung parang candy na prutas. At hindi lang pangkalusugan ang mansanas, may kwento rin ito. Sa bawat kagat, parang may kasaysayan kang sinasali sa sarili mo. Isipin mo na lang si Newton, si Snow White at si Lola mo, lahat may moment kasama ang mansanas. Ngayon, ikaw naman ang bida sa sariling health journey. Pwede mo rin itong gawing salad, gawing juice na may cinnamon, pang-artista ang dating, o simpleng merienda habang nagkukwentuhan. Basta tandaan, ang mansanas ay kaibigan, hindi dapat maging kaagaw sa blood sugar goals mo. Kaya sa susunod na mamimili ka ng prutas, isama mo si mansanas, hindi lang pampababa ng uric acid, kundi pampasaya rin ng araw. Isunod kaagad si carrot, ang crunchy na gulay na may laban kontra uric acid. Pagkain number 6, carrot, ang crunchy na kaibigan ng kalusugan. Kung akala mo ang karot ay pangkuneho lang, abay panahon na para i-reconsider mo yan. Hindi lang ito pang-garnish sa sabaw o pangkulay sa salad. Ang karot ay isa sa mga underrated na bayani ng kusina. Tahimik lang siya sa vegetable tray pero grabe kung magtrabaho sa loob ng katawan. Punong-puno ito ng antioxidants na parang mga bodyguard ng joints mo. Laging alerto, laging handang sumalo ng uric acid bago pa ito magdulot ng sakit. At may enzymes pa itong tumutulong mag-regulate ng uric acid levels. Parang may invisible cape, silently fixing things behind the scenes. Hindi mo man siya marinig pero ramdam mo ang epekto. At ang fiber? Naku, parang event organizer sa loob ng tiyan mo. Lahat ng bisita, aka toxins, pinapalabas ng maayos. Kaya sa bawat kagat ng karot, parang may mini-celebration sa digestive system mo. Healthy, happy, at walang drama. Pwede mo itong gawing carrot sticks habang nanonood ng paborito mong telenovela o ihalo sa smoothie para sa instant refresh. Sino ba ang nagsabi na hindi pwedeng masarap ang healthy?
Basta may karot, may pag-asa!
Handa ka na ba sa susunod? Tubig na may lemon, ang simpleng inumin na may extraordinary powers. Pagkain number 7, tubig na may lemon. Simpleng inumin, malaking ginhawa. Ah, tubig na may lemon, ang inumin na walang arte pero may dalang galing. Sa dami ng mga fancy drinks na may kung ano-anong pangalan, ito siya. Tahimik lang sa tabi pero laging handang tumulong. Parang lolo mong hindi mahilig mag-post sa social media, pero siya pala ang may pinakamaraming wisdom.
Yung lemon ay may natural na kakayahang gawing mas alkaline ang katawan. Ibig sabihin, tinutulungan nitong bawasan ang acidity na paborito ng uric acid. Kaya sa bawat lagok ng lemon water, parang may mini cleanup crew na naglilinis sa loob mo. Hindi mo man maramdaman agad, pero ramdam ng katawan mo ang ginhawa. At oh, alam ko, hindi lahat fan ng maasim. Pero para sa mga seniors, ang tubig na may lemon ay parang spa in a cup. Isipin mo, isang tasa ng mainit na lemon water habang nagkukwentuhan kayo ng mga apo. May kwento, may tawanan at may pa-detox pa. Bonus, pwede mong sabihin sa kanila, "Alam niyo ba, nung araw, ginagamit ang lemon bilang pangpabango?" Ayun, instant trivia master ka na rin. Hindi mo kailangan ng blender, ng shaker o ng barista skills. Isang basong tubig, isang pisil ng lemon, tapos! Parang magic trick na simple pero effective. At sa bawat lagok, parang sinasabi ng katawan mo, "Salamat, kailangan ko yan." Kaya mga ka-seniors, huwag nang magpahuli. I-level up ang hydration game, subukan na ang tubig na may lemon. At kung walang lemon, kalamansi ayos din. Hindi lang ito pampababa ng uric acid, kundi pampasaya rin ng araw. Cheers sa simpleng kalusugan at sa mga prutas na may puso. Mga dapat iwasan, hindi lahat ng masarap kaibigan ng uric acid. Kung may mga pagkain na parang bida sa ating kalusugan, syempre may mga kontrabida rin. At para sa mga seniors, ito yung mga pagkaing akala mo ay masaya sa umpisa, pero sa huli, sila pala ang pasimunong sakit sa kasukasuan. Unahin na natin ang mga processed meats, ham, bacon, hotdog. Oh, aminin natin, ang bango nila sa kawali. Pero sa katawan, parang party crasher na biglang sumisira ng mood. Sunod ang mga sobrang alat, chips, instant noodles at kung ano-ano pang pangmabilisang kain. Nako, parang nag-aanyaya ng gulo sa joints mo. At syempre, ang soft drinks. Akala mo pampatanggal uhaw, pero sa loob ng katawan, para silang may secret agenda. Parang kaibigan mong may dalang chismis, masaya sa umpisa, pero may pasabog sa dulo. Kaya tandaan, mga kagintong kalusugan, hindi lahat ng masarap ay dapat isama sa plato. Minsan ang tunay na pagmamahal sa sarili ay yung marunong kang umiwas, kahit pa sa paborito mong ulam. Ang kalusugan, kasiyahan at kontrol, lahat nasa plato mo. Hindi mo kailangang tiisin ang sakit araw-araw. Hindi mo rin kailangang magpaalipin sa uric acid. Sa tamang pagkain, ikaw ang may kontrol, hindi ang kondisyon mo. Maraming masarap na alternatibo na hindi lang pampababa ng uric acid, kundi pampasigla rin ng katawan at damdamin.
Prutas, gulay, tubig na may lemon, lahat yan parang mga kaibigan mong laging handang dumamay. Kaya kung gusto mong gumaan ang pakiramdam, simulan mo sa simpleng hakbang, ayusin ang laman ng plato mo. Hindi kailangang biglaan, unti-unti, araw-araw may pagbabago. Pakinggan ang sinasabi ng katawan mo, yan ang super alalay mo na nandyan lagi. At sa bawat subo ng masustansyang pagkain, parang sinasabi mo sa sarili mo, "Kaya ko to," para sa mas masayang buhay. Kapag sinabi ng katawan mo mas gusto iyan, abay sundin mo. Alin sa mga pagkain ito ang gusto mong subukan ngayong linggo? Comment mo na sa baba. At kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan. Marami pa tayong kwentuhan, tips at tawanan para sa mas malusog at mas masayang senior life. Hanggang sa susunod, kain ng tama, kwento ng masaya, at buhay na may ginto sa bawat araw.